Ito na mga kababayan ko, former senator and running for congresswoman, Manay Leila de Lima. Tinamaan na naman ang mga D D S dito sa kanyang bagong pahayag sa isang uh, uh, interview sa Bilyonaryo. Ay nako mga kababayan ko. Matindi po mga kababayan ang sinapit ni uh, former President Duterte sa pagkanyang kanyang pagkaka uh, pagkanyang pagkakadakip at uh, pag uh, pag-aresto sa kanya at pinatapon sa the Netherlands. Mga kababayan, isa po dito ang uh, isa po dito sa mga siguro ay marahil natutuwa sa nangyari kay Duterte. But the former Senator Leila de Lima said on interview on Bilyonaryo, hindi ni isa ay hindi tumayo ang kanyang awa. Wow. Panoorin natin to mga kababayan. Pero before that mga kapatid, please don't forget to follow, like, and subscribe to my YouTube channel para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movements na uh, ginagawa natin. Kung mahilig ka sa usapan na to, like mo na ang bell button, i-hit mo na rin yung bell button. Sorry, i-hit nyo, hit nyo na yung bell button at subscribe si Biyahe ni Koy T V. Alright, mga kababayan ko, panoorin natin to. Uy, ba't ganun? Uy, parang wala akong narinig ah. Narinig nyo ba? Narinig nyo ba? Wala kayo. Teka nga. Ayun. Ito na, ito na, ito na. Ayan. Ayan na.
Um, meron ho ba kayong awa na nararamdaman sa kanya?
Uy, natanong si Manay Leila de Lima kung meron daw ba kayong awang nadama sa kanya. Ito na, ito na, ito na, ito na.
Bakit po tayo maaawa sa kanya? Naawa ba siya dun sa mga pinagpapatay nila?
Ah, alam Manay Leila! Lupit ni Manay Leila dito ha, mga kababayan ko. Ha? Narinig niyo po ba? Sabi ni Manay Leila de Lima, mga kababayan ko, naawa daw, tinanong siya kung naawa daw ba si Manay Leila de Lima sa kay Duterte. Sinagot ni Manay Leila de Lima. Sagot ni Manay, naawa ba sila sa mga pinagpapapatay nila? Mga kababayan ko, literally, yan ang sinabi ni Manay. Pakinggan niyo mabuti.
Yung awa na nararamdaman sa kanya?
Bakit po tayo maaawa sa kanya? Naawa ba siya dun sa mga pinagpapatay nila? And then it's been, you know, ano nangyari dun sa mga earlier pronouncement niya nung nasa Quadcom siya? Sinasabi niya na, inaano pa nga niya, he was still daring I C C. Bakit ang, ang tagal-tagal niyo? Gusto ko bukas nandito na kayo. At uh, uh, ano naman ako sa inyo, eh, susunod naman ako sa inyo. And even there, in the, uh, in his speech dun sa Hong Kong, dun sa mga O F Ws, he did, he did say something like, uh, Wala akong magagawa. Susunod ako pag inaresto ako. And then, although he was still justifying why he did that. I mean, he was saying, okay, why did I do that? I did it for the Filipino people. Mm. As if those he killed are not Filipino people.
Oh.
Right? So, bakit naman po ako makaka, mak-, may magkakaroon ng awa sa kanya? Kung meron man na po akong awa sa kanya, is that nakikita ko nga siya na, well, kailangan harapin niya talaga yan eh. Harapin na niya yan.
Correct.
Accountability. This, this is really the time for reckoning. This is the time for accountability. Now, dun siya, mag, dun siya magpaliwanag sa I C C kung ano yung mga defenses niya.
Correct.
Ang alam natin, dumaan sa tamang proseso kasi nag-imbestiga nga, few years from twenty eighteen, twenty twenty-two, and then ngayon, so how many years? So nag-imbestiga, naging maingat yung, uh, investigative team or the I C C prosecutor's office, the prosecutor's team in investigating.
Mhm.
There were lots of information, uh, being submitted to them, mga communications being submitted to them, but, uh, inano nila yan, they had to vet those information. They had to be doubly sure about the veracity of those information before they applied for a warrant of arrest sa pre-trial chamber.
Yun nyo ah. Yun. Yun pala yun.
And then the pre-trial chamber, of course, reviewed, reviewed the, the, uh, the submissions of the prosecutor, of the I C C prosecutor.
Narinig nyo yan ha. At least na, napakinggan nyo ha.
At yung conclusion nila, that there is reasonable basis to now issue warrant of arrest.
So very clearly, nasa pre-trial chamber pa rin po yung, yung st- status, ano po?
Yes, sa pre-trial chamber, wala pa to sa trial.
Oo, okay.
Pre-trial chamber means, mga kababayan ko, oh, para sa mga D D S ha, pwede pa mag-bail si Duterte. Pero ang tanong dito mga kababayan ko, makakapag-bail naman si Duterte talaga. Pero di siya makakauwi ng Pilipinas. Gets nyo? Gets yung punto ko, mga kababayan? Nasa pre-trial chamber pa. Pwede pang, uh, pwede pang, uh, pwede pang maipag, ano, pwede pang si Duterte mag-apila, mga kababayan ko. So para sa mga, ano, para sa mga, para sa mga, ano to, para pwede pa mag-apila, pero pwede rin siya magpiyansa. Sa mga hindi nakakaalam, mga kababayan ko, pwede siya magpiyansa, mga kapatid. Parang ano, parang, uh, parang mala, parang mala Apo Lakay yung nangyari sa kanya. Ayan na, kinumpara ko na doon. Kaso si Apo Lakay, hindi naman na kinulong. Nilayo lang sa bansa natin. Si Duterte, mas malala. Kinukulong, tapos nilayo sa bansa natin. O, yan mga kabayan ko. Unahin lang natin to. Uh, the former senator said, mga kabayan ko, hindi ba kayo, tinanong siya dito nung isang, uh, nung si Manay Leila tinanong kung naawa daw ba siya kay Duterte. And Manay Leila said, naawa ba siya sa mga pinagpapapatay nila? Literally, pointing, pointing the uh, point of finger ginawa ni Manay Leila dito, naawa ba talaga si Digong? Yan din ang tanong ko eh.
Sa totoo lang, yan din po ang tanong ko sa taong bayan. Naawa ba kayo? Tatanungin ko po kayo ha. Let me ask you a question. If you, kung nanonood kayo, please comment down below. Naawa ba kayo kay Duterte? During, during ano, during the hinuhuli siya, mga kababayan ko. Naawa ba kayo? Tanong ko lang po, please comment down below. Kasi mga kababayan ko, habang hinuhuli si Digong, nakaramdam po ako ng awa. Sa totoo lang, nakaramdam po ako ng awa. Hindi po dahil sa ikukulong siya. Yes, correct, correct mga kababayan ko. Nakaramdam po ako ng awa, hindi po dahil sa ikukulong siya. Nakaramdam po ako ng awa, mga kababayan ko, mga kapatid. Alam niyo kung saan? Doon sa mga namatayan, mga kababayan ko, mga kapatid. Yes, correct. I know. Mga, mga kababayan ko, nakaramdam po ako ng awa para doon sa mga namatayan. Mga kababayan, doon po ako naawa. Hindi po sa pagkakakulong niya. Siyempre, hindi rin po, <laughs> masaya rin po ako that time, mga kababayan ko. <laughs> Nang dahil po, mga kababayan, mabibigyan ng hustisya yung mga kababayan natin na tatlong daang, uh, thirty thousand one hundred ninety-five Pilipino who died on extrajudicial killing. Mga kababayan, nakaramdam po ako ng awa para doon. Hindi din po ako nagsaya nung nakita ko pong dinadampot siya, mga kababayan ko. Like I said, mga kababayan, nabibigyan na natin ng hustisya yung mga, yung mga kababayan natin na nangangailangan ng justice. You know why? Dapat talagang uh, ipakulong ito si Digong. Kasi talaga naman dapat niyang saluhin lahat, mga kababayan ko. Kasi sinabi niya sa mga pulis natin eh, na kapag nagkagipitan, siya ang bahala, mga kababayan. So nagkagipitan na ngayon. Sagutin niya yung mga pulis natin. Mga kababayan ko, I know, I know the D D S will <laughs> hate me, mga kababayan, sa sinasabi ko, but this is true. Mga kapatid, uy, palike ako ng live streaming natin ha. one thousand two hundred twenty-seven tayo ha. Para pa-like po ang ating live stream, mga kababayan. Well, it's true. Talagang mangyayari yun. At kailangan pagbayaran ni Digong yun. Hindi ko naman nakikita dito na si Manay Leila na sinasabi niya to because of, uh, because uh, pinakulong din siya ni Digong for uh, fake news, mga kababayan. Well, mga kababayan ko, nakita nyo, narinig nyo, na sinabi dito ni Manay Leila na hindi siya naawa because dun sa mga taong nawalan ng pamilya at buhay. Alam mo, like I said eh, Alam mo kung si Duterte, naging maganda yung pamumuno sa Pilipinas, hindi sana magiging ganito lahat eh. Yes! Wala sanang I C C. Sa totoo lang, wala sanang I C C. Kaya sinasabi nila, yung eighty years old daw na matanda, nakakaawa, si Duterte daw ganito na, si Duterte daw ganyan na, kasi daw pinapakulong daw natin, pinagkakaisahan daw natin yung matanda, di ba? Pero mga kababayan, gumising kayo eh. Tingnan nyo mabuti mga kababayan ko. Tanungin nyo nga, tanungin nyo nga yung mga D D S ngayon, kung naaawa ba sila kay Duterte. Ang sagot nila, oo, mga kababayan ko. Ang sagot nila, oo, naaawa kami kay Duterte because matanda na si Duterte, dinala pa sa I C C, pinakulong. At kung ano-anong drama ang lumalabas ngayon sa social media, mga kababayan ko, para lang palabasin na nakakaawa si Duterte, na dapat kaawaan itong tao na to. Pero nung umiiyak yung mga pamilya na mga namatayan during that E J K o extrajudicial killing, naawa ba kayo? Di ba hindi? Hindi kayo naawa doon sa thirty thousand Pilipino na namatay. Mas naawa kayo sa matanda nag-utos upang gumamit ng dahas para patayin yung ating mga kababayan. Pinipigilan ko magalit. Ayoko. Pero if we're talking about the Filipino who died on extrajudicial killing during the twenty sixteen, twenty seventeen, up to twenty, twenty eighteen, napakadaming Pilipino. And now, pinakulong natin si Digong. Haharap tayo sa social media at sasabihin nyo sa amin na ano, nakakaawa yung matanda. Putang. Naawa kayo sa tao, pero doon sa mga namatay, hindi kayo naawa. And you make a propaganda right now? How stupid kayo. Kung murahin nyo yung tao, murahin nyo ng ganito yung mga nanini-, na hindi naniniwala, nakakaawa. Ano ba? Ano niligtas ni Duterte? Yung sarili niyang bulsa, yung sarili niyang pera, yung mga kaalyado niya. Hindi niya pinotektahan ang taong bayan. Ito lang ang sasabihin ko, hindi solusyon ang pagpatay para sabihin natin, mga kababayan ko, na tagumpay tayo sa war on drugs. Hindi nawala ang droga sa Pilipinas. Nagtagumpay ba si Digong? Hindi!
Now, sabihin nyo nga sa akin mga D D S, kung nanonood kayo ngayon dito, pasabugin ko to ngayon. Nasolusyonan ba ni Duterte ang droga? Senator Bong Go! Senator Bato de la Rosa! Nasolusyonan ba ni, ni Digong? Di ba hindi? Drug is still sick existing to our country. Sige nga. Paano nyo nasabi? Mga kababayan ko, paano nyo pinagmamalaki na nakakaawa yung matanda? And right now, mga kababayan ko, na nagpapaawa doon sa eroplano na yung oxygen, hindi nakakabit sa oxygen, naniwala kayo. Di ba? Alam nyo, sa totoo lang, mga kababayan ko, sa totoo lang, mga kababayan ko, hindi ko mapigilang magalit. Sa totoo lang. Hindi ko mapigilang magalit. Mga kababayan ko. You know what's the reason kung bakit? Nung nakita ko yung findings ni Kian De Los Santos, ay, alam mo si Kian kasi nakakalaro ko ng basketball yan eh. So totoo lang, sa, alam mo ba mga kababayan, sa mga hindi nakakaalam, si Kian De Los Santos, taga rito sa amin yan. Nakakalaro ko yan ng basketball doon. Alam mo, what is the last words of Kian De Los Santos before uh, before siya katayin o gurgurin itong mga uh, mga pulis, mga kababayan ko? You know, ano, alam nyo kung ano, mga kapatid? Kuya, kuya, may exam pa ako bukas. Imagine, nagmamakaawa siya dun sa mga pulis, mga kababayan. Dahil sa utos ni Duterte, mga kababayan ko, kailangan may accomplishment yung mga pulis natin na pilitang kumitil ng buhay ng inosenteng bata para lamang mai-accomplish, mga kapatid, na may maiharap kay sa muka at maialay kay Duterte. Kinakaawaan nyo yung mamamatay tao. Mga kababayan, kinakaawaan ninyo. Sa totoo lang, ako nga pinagsisisihan ko sa buong buhay ko, mga kababayan ko, yung pagsuporta ko kay Digong noong twenty sixteen. Sa totoo lang, pinagsisisihan ko. Di ba? Bakit? Mga kababayan. Kasi bakit bumoto ako ng ano, demonyo sa bansa ko?
And the first day of Duterte in Malacanang is the beginning of the worst nightmare in the Philippines. That is a horror. And now, nakamit natin yung justice para sa mga tao. Para kay Kian, para sa lahat ng mga taong namatayan, ginamit, mga kababayan ko. Nakamit natin yung hustisya. Kakaawaan ninyo. Ano ang mas nakakaawa? Na ang palusot nila, ginawa nila yung para sa anak nyo? Ginawa nila yung para sa anak nila o pang sariling interes? That's why I'm asking the two senators, prove it to me na talagang, na talagang ginawa ni Duterte yung para sa anak niya. And fine, mga kababayan ko, and find me a evidence na nagpapatunay ay para sa anak niyo to at para sa anak ko. Kapag napatunayan ko na para sa anak ko yung ginawa ni Duterte, luluhod ako sa inyo. Pero pag napatunayan ko, mga kababayan ko, na hindi para sa anak namin yon, hahalik kayo sa paa ko, mga kababayan ko. Because this is the reality, mga kababayan. Hindi ko kayang kaawaan yung tao, mga kababayan ko. Hindi ko kayang kaawaan yung tao na pwede akong sakmalin anumang oras, mga kababayan. Hindi ko ipagkakatiwala ang buhay at pa-, buhay ng pamilya ko sa taong pwedeng kumitil ng buhay. Mga D D S, tama na. This is the time upang maghilom. Kaya ang panawagan ko sa inyo, mga kababayan ko eh, paghilom o cure para matapos na ang lahat ng ito. Hindi ito yung panahon, mga kababayan ko, na magbabatikusan tayo. Alam mo, thanks God eh. Alam mo kung bakit? Nilayo niya si Duterte sa Pilipinas. Baka ito na yung panahon, mga kababayan, para naman mga kapatid, para naman mga, para naman mga kababayan ko, ang Pilipino makabangon. Mga kababayan, para ang Pilipino makabangon.
Amen, Takero. Amen. Thanks God. Shoutout kay Takeru Miyamoto. Salamat pare. Thank you kung ganung balita. Di ba mga kababayan? Imagine niyo yun. Napakalaki at napakaganda na ginagawa sa atin ng Diyos. Hindi pa rin siya naka, hindi pa rin siya nalalayo sa atin. And I think this is God's purpose. God's have a plan for us. Kung bakit si Duterte nandoon, ano ang dapat na harapin ni Duterte, mga kababayan ko. Hindi ito persecution. Hindi rin to karma. Ang tawag dito, hinahatulan na siya ng Diyos doon pa lamang.